What's up mga gar? Welcome back again sa ating channel, Kuya Temps Fishyard. And for today's video mga gar ay mag-update tayo ng kaunti dito sa ating fishyard. Uh, hindi tayo nakapaglinis ngayong weekend dahil uh, nagkasakit tayo mga gar, no? Nagkatrangkaso tayo <laughs> saglit nung Friday and nung Saturday. So hindi tayo nakapaglinis. Pero nitong Sunday, nitong araw na to, nakapag-ayos-ayos ako ng kaunti, no? Uh, nagpapawis. So nakapag Uh, update ng kaunti, no, nang dito sa ating fishyard. So, so kung makikita nyo mga gar, no, sinira ko na yung first layer dito. Yan, nitong gantong style, sinira ko na yung first layer mga gar. Tapos ibinaba ko tong apat na nasa itaas, no. Yung apat na two point five na to ay binaba ko na. Ayan, mapapansin nyo, no. Uh, maganda pala, no, pagka ganto yung nakalagay, apat na uh, two point five. Tapos yung nandito mga gar, ayan, yung nandito na glass tank, inakyat ko na dito sa taas. So may nangangaruling sa ilalim. <laughs> So dito, no, dito ko na nilagay. Tapos itinabi ko dito yung lagayan ng aking Oscar. Ayan, ito yung dati dito dati nakalagay yung Oscar ko. Ayan, malaki yan, malaki yan siya. Ayan, no. Pero I think nasa ano lang to, nasa seven to eight gallons. Tapos inilipat ko yung Inilipat ko yung Oscar ko dito. Ayan, kung mapapansin yung mga gar, no. Ayan, malaki na siya. Ayan na. Iyon, ang laki na mga gar. Ayan. Albino Oscar ito eh. Para sa akin, medyo kulang yung kanyang pearl, no. Hindi masyadong makulay. Ayun. So, pero mas maano siya mga gar. Masiba siya kumain, masigla, yan, no. Nusundan-sundan niya yung kamay, hindi siya masyadong natatakot. Hindi tulad ng flower horn na pagka nilapitan mo nagwawala. Yun. Ito yung aking Oscar na nasa ilalim dati. So ngayon inakyat ko na siya. Dito ko na siya nilagay sa ating fifteen gallon na inayos na karaan. Tapos yun, may ano lang siya, overhead uh, filter. Tapos yun, umiipon yung kanyang dumi dito <laughs> sa ilalim. Yan siya. Hindi pa yung nakakain kaya medyo ano pa, nangihingi. Ayan o, nangihingi. Tapos siyempre nandito yung ating flower horn na naka-recover na rin kahit papaano. Ayan na siya ulit. Maganda na ulit yung kanyang kulay. Napakalaki na ulit ng kanyang coke. Ayan. Kasi naka-heater. So, nasa kanya na talaga yung heater. Hindi ko na tinatanggal. Ayan. Pero yung kanyang Eating habit, no, nag-iba na talaga. Masyado siyang ano, pagka nilagay mo siya ng isang feeds, no, ah, masyado siyang aggressive, tapos bigla siyang magpap-splash ng tubig, ganun. Nambabasa ito eh, kaya hindi ko masyadong pinapakain kasi nambabasa siya, nambabasa, tapos kalaunan pag napagod siya, pag nabangga-bangga siya dyan sa mga bato na yan, sa mga fil-, sa filter na yan, ah, nagtatampo na siya doon sa gilid. Kaya pinaunti-unti ko yung kain sa kanya. Ayun. May nakita nga ako dyan sa ano, ah, isang guppy, no? Ewan ko kung saan na yon. May nakita akong isang guppy na pinakain ko sa kanya nung mga nakaraan pa, tapos hindi niya nakain, buhay. Di wala alam kung saan na yon. <laughs> Andyan lang siya kanina pa, langoy-langoy. Ayun, langiya. Tapos, no, dito pa rin yung mga available natin mga guppy. Medyo maliliit na yung natira kasi may mga bumili din dito sa malalapit. Itong ating A B T. Ito na lang yung mga A B T natin na female na medyo, ayan, juby. Ayun. Tapos meron din dito, ayan, mga A B T din yan. Mga juby din, mga may, mga female, ayan, juby. Tapos yung male niyan is nandito, ayan. Ito na lang din natitira ng mga male. Tapos may isa lang na female na nakahalo dyan. So, nilipat ko na dito, no, yung ano ito, H B R R T na nandito nakaraan sa dito sa lagayan na to. Nung sinira ko, nilipat ko dito. Ayan, ito sila. Ayan. Tapos yung laman dito, nilipat ko. Nilipat ko dito. Ay, dito rin yung mga full gold natin. So dito natin lalagay mga full gold para medyo bumilis yung kanilang paglaki. Ayan. Tapos yung iba, no? Yung iba na nakalagay dito dati, binaba ko lang. Yan, binaba ko lang sila dito. So nandito yung H B R R T na nanganak na naman ulit. <laughs> Tapos, ah, uh, saan na ba yung iba? Ito, nandito yung Santa Claus. Yan, nandito yung Santa Claus na nandun din sa nakalagay sa taas. Ayan, na sinira natin. So, ang next natin dito na magiging target na sisirain, ito naman. Yan, ito. Sirain ko na naman to sa susunod. Kaso, maghahanap pa ako ng ilalagay kasi ang plano ko sana, ang plano ko sana ay ito. Yan, ganito sana ang plano kong ilalagay. Kaso medyo mahaba pala. Medyo mahaba yung kanyang uh, size. Tapos medyo malapad. So kung ilalagay ko siya dito, kasya nga siya dalawa, dalawang dalawang ganon na palanggana ang ilalagay ko dito. Ang problema, mga mga hanggang dito siya, yun. So sisikip masyado, no, kasi masyado siyang mahaba nung mineasure ko. Mga hanggang di, mga hanggang dito, yun. So dapat hanggang dito lang talaga siya, pero para medyo may space pa dito habang nag uh, naglalakad-lakad ka dito. So dapat ganito lang siya ka-flat. Ang nangyari, no, hanggang dito siya, oh. <laughs> Masyadong malapad. Ah, mahaba pala, ayun. So kung ipapa ano naman natin, sideways naman, para medyo lumuwag nga yung daanan natin. Ang problema naman, isa lang yung malalagay mo sa ganto. So medyo makain sa space. Kaya maghanap ako ng ibang palanggana na medyo malaki-laki dito. Ayan, medyo malaki dito, pero hindi gaanong kakain ng space. Yun, maghanap pa ako ng ganun bago ko sirain itong mga natitira, no, natin sa uh, ito yon natitira hanggang doon sa ilalim. Yun. Kasi hindi ko ilalagay ang ganto, hindi ko ilalagay ang ganto dahil uh, ito kasi pag naluma, pag naluma itong mga to, tumutulo kasi pag naluma siya. So pag tumulo, no, magiging makalawang, no, itong ating uh, stand. Kasi nung sinira ko to dito sa ilalim, yan, kung mapapansin niyo, no, kinalawang, ayan, no. So bibilis masira yung ating stand niyan kung ganyan. So yan, hindi ko siya lalagyan ng trapand. Ang ilalagay ko dito ay palanggana. Ito kasi masyadong maliit to eh. Medyo maliit ito siya, kaya kung papapansin nyo, alanganin, no, sa dalawa. Ayan. Kaya dalawa dito, tapos nasingitan ko pa ng ganto. Yan, kasi medyo maluwag. Kaya ang gagawin natin, hanap tayo ng medyo malaki-laki kasi mas trip ko na palakihin, no, yung mga tank. Tapos pakuntiin, since magbabawas tayo ng alaga, magpapalit tayo ng medyo malalaki na lagayan para mas mabilis nga yung paglaki ng ating mga isda. Ayun. So ito, uh, actually may mga naghihingi nito eh. Ito yung ating H B R R T na sinabi nga natin na, ibinib-, na binibigay natin. May nanghihingi nito kaso uh, sa pagkakaintindi ko meron din doon nanghihingi na uh, gusto niya i-, ihatid, ihatid din sa kanya. So medyo ano na kasi yung gar, no? Uh, medyo matrabaho kasi yun masyado, no? Kasi binibigay ko na nga lang tapos ihahatid, ihahatid ko pa. Parang uh, ano na yun. <laughs> 'Di ba? Dapat ko nanghihingi. Siyempre ikaw ang gagawa ng paraan para makuha yun. Kasi ito, ayan, binibigay ko na lang din talaga yan eh. Ayun. So kung kaso may mga bumibili kasi minsan, uh, ayaw nila kasi, ayaw nilang tanggapin kasi nga siguro dahil ayaw din nilang padamihin, no, masyado yung kanilang mga mga alaga kasi nga uh, alam din kasi nila na pag masyadong madami, syempre mahirap din sa pag-aalaga. Ganun kasi yung style nun. So kailangan mo ng full time para mag-alaga ng sobrang, kung sobrang dami yung iyong aalagaan. So hanggang dito na lang muna yung ating video mga gar dahil dumadami na yung mga nangangaroling, no? Medyo maingay na yung ating lugar. <laughs> So hanggang sa muli, ito yung Kuya Temps na nagsasabing to God be the glory.
What they gon' do?